At para naman sa ating balitang kakaiba, eto, kakaiba ito dahil isang lalaki na nagngangalang Anur na isang monghe mula sa isang maliit na nayon sa Timog India, ang 40 taon nang nagtatanim ng palay, hindi sa katulad na ganitong bukid kundi nagtatanim sa kanyang ulo. Kung titignan pa lang ang kanyang itsura, isa siyang napakasimple at ordinaryong matandang Indian. Ngunit kung titingnan mo ang tuktok ng kanyang ulo, makikita mo na ang lalaking ito ay may isang kakaibang anyo dahil may nakatanim na palay sa kanyang ulo. Ayon sa kanya, umabot na sa 108 ang ani niyang palay, pero sa mga taong nakakakita sa kanya ay walang alinlangang na siguradong hindi normal ang taong ito ay may malubhang problema sa pag-iisip. Ngunit ayon sa kanya, sa mahigit sa 40 taon niyang pagtatanim ng palay, siyempre maraming paghihirap at problema sa proseso. Halimbawa, hindi na siya nakakaligo sa nakalipas na 40 taon, kaya madalas na iniiwasan na siya ng mga tao dahil sa kanyang amoy. Hindi rin siya pwedeng matulog ng nakahiga dahil masisira ang kanyang tanim na palay sa ulo. Kaya nakasanayan na niyang matutulog ng nakaupo. Si Anur ay nagsimulang magtanim ng palay sa kanyang ulo dahil umano sa kanyang paniniwala bilang ascetic. Ito ay isang uri ng lakas at paniniwala sa Diyos. Ang tanim na palay na ito ay masusi umanong inaalagaan at tuwing umaga kapag nararamdaman na niya na tuyo na ang buhok sa tuktok ng ulo ay maingat na binubuhusan ng tubig ang bawat punla ng palay. Bukod dito, ang ilang mga pataba na kapaki-pakinabang sa kanilang paglaki ay regular na inilalagay sa mga punla sa itaas ng ulo. Marami na rin gustong bumili sa kanyang tanim na palay, pero ayon sa kanya, hindi niya na ipinagbibili ang mga ito. Kakaibang balita nga ito eh, no? Isipin mo, ilang kilong palay kaya ang naaani niya sa kanyang ulo? Kasama si Jerome Tiquia at si Tom Manzanal, Smile Supetran III, para sa Balitang Unang Sigaw.